Hello mga sir, maligayang pagbabalik dito sa Mototeach T V. So ngayong araw na ito ay may panibago tayong video. So para po sa mga riders natin dyan na mayroong ganitong karburador. So ito po ay karburador na pang X R M one ten, Euro one ten, so mga motor na underbone na one ten C C. Okay, na ganito po ang itsura. Tamang-tama itong video na to ay para sa inyo at panoorin nyo po hanggang dulo para malaman natin ano nga bang type ng karburador ito. Okay, kasi marami din po kasing nagsasabi na kapag ang air or fuel mixture po ay nandirito na malapit sa manifold, no, yan daw po ay fuel screw. And yung iba naman, basta nasa side, no, it's either nandirito or nandirito sa may tabi ng airbox, ang tawag nila doon ay air screw. So kinokontrol daw nun ay hangin kapag dito daw po malapit sa airbox. Pag malapit daw po sa manifold, kahit na nandirito po ito, kahit nasa side siya, ang sabi nila, ito po, ang tawag nila po dito ay fuel screw at ang kinokontrol daw po nito ay ang fuel. Okay, so marami na po akong video, no. So in-explain ko na po din sa, may video na po ako na in-explain ko yung dalawang uri ng carburetor. So ang in-explain ko po doon, basta mga ganitong carburetor na pang T M X one five five, T M X one two five, okay, or any carburetor na nandirito po sa baba, ang tawag dito ay fuel screw at ang kinokontrol po nito ay fuel. Ang medyo malabo lang, no, para sa akin at para na rin po sa iba, no, para malinawan po tayo. Kasi sabi po nila basta malapit sa manifold ay fuel screw. So gusto ko po na sabay-sabay nating aalamin, no, ang katotohanan kung ano nga ba ang kinokontrol nito. Okay, kung hangin ba o fuel. So paano po natin malalaman yan? Una, so bubuksan natin itong dalawang to. Okay, so may unang paraan na ginagawa ko, tatanggalin natin itong mga pilot screw. Okay, so tanggalin muna natin itong sa ating fuel, fuel screw. So yan, titingnan po ninyo ito. Okay, kapag ito ay binuksan ninyo, ito mga sir, no, pag tinanggal natin, ayan, okay, ito siya, no. Kung mapapansin nyo, ang nilalaman nito ay mayroon siyang, okay, mayroon siyang, pupokus natin mga sir, no? Okay, ayan, no? So mayroon po siyang spring and mayroon po siyang O-ring. May washer. Okay, so may washer siya, mayroon siyang O-ring. So yan po yung O-ring niya.
Okay, at patulis po yung dulo. So ito po, indication na ito po talaga ay fuel screw. Kasi kaya nga po siya mayroon siyang, kaya nga po mayroon siyang o-ring para hindi tatagas yung fuel. Okay, so matulis po. Ngayon, ang buksan naman natin ito, itong sa carburetor na ito. So ito po yung medyo ano tayo, so pinagtatalunan ng mga ibang riders kung ito ba ay air screw or fuel screw. So bubuksan natin siya. So titignan din lang po natin ito kung ano ang itsura. So pag binuksan po natin ito, ayan siya, no? So naiwan po yung spring niya. Tignan natin. Okay. So ayan, no? Yan lang po yung laman niya. Ayan, kung makikita nyo po sa loob, ayan, no? Makikita nyo po sa loob, ang laki po ng butas. No, ang laki po. And ito lang po yung laman, spring. And kung titingnan nyo mga sir, no, yung dulo niya, mataba po ito, no, mataba. So hindi po siya patulis katulad nung doon sa fuel screw. And kung titingnan nyo ulit doon sa loob, mga sir, ayan, no, ang laki po ng butas. So ang tanong po dito, kung sinasabi nila na pag malapit sa manifold ay ang kinokontrol ay fuel, so parang ang laki-laki naman po ng butas. Ano po, no? And para naman pong tatagas ang gasolina dito dahil wala naman siyang o-ring. Okay? So, ganun. So, ayan siya mga sir, oh. Tingnan nyo. Ayan. So, pag fuel, mayroon siyang o-ring, matulis. Ito pong screw na ito, so hindi ko pa muna siya pwedeng sabihin na air screw or fuel screw kasi mamaya natin siya huhusgahan mga sir kasi may gagawin pa ako dito. Tapusin nyo hanggang dulo nitong video dahil meron ako ditong ipapakita sa inyo para mas lalo nating malaman kung ano ang kinokontrol nito mga sir. Okay? Para sa inyo, para mas maintindihan nyo mga sir, hahatiin natin itong carb na ito. So hahatiin ko po muna ito mga sir. At syempre mga sir, para sa inyo, hinati natin itong karburador na to para makita natin ang totoo kung ito ba ay air screw or fuel screw. Okay, so ulitin ko. Sabi ng iba, Pag malapit daw itong screw na ito sa manifold, no, ito daw po ay fuel screw. Kapag nandirito daw po sa malapit sa airbox, no, dito sa malapit sa airbox, sabi nila ito ay air screw. Okay, pero dito sa pagkakataong ito, sabay-sabay nating tutunghayan, sabay-sabay nating malalaman ang totoo kung ito ba ay air screw or fuel screw. Okay, so ayan po mga sir. Tchadan! Okay, so ito po, no, hinati ko na po ito para sa inyo. So nalaglag po yung kanyang pilot screw. So ito po yan, no. Ah, ayan mga sir. So hawakan ko lang dito. So ayan po yung ating atomizer or ating main jet dito. Ito yung ating uh, needle jet. Ito ang ating pilot screw. So nilagyan ko po ng marking yan. Ibig sabihin ng marking na yan, palatandaan yan, dyan po ang hangganan nitong pilot screw na ito. Okay? So dito titignan ninyo pag sinide natin, okay. So ito pong butas na ito, ay mga sir, no, yung butas na yan, yan po ay daanan ng hangin, okay. Dito po, no, yung hangin na yan, ayan po, pag ginanyan nyo, ito po yan. So ito, ito yung tubo na yan. Ayan po, yan po ay nakadugtong, nakakabit dito. Yung tubo na po yan, yung butas dito, dyan po yan, papasok yung hangin. Okay? So ito po yung ating pilot jet. So ito po yung ating pilot jet, nandito. Ito po yung ating, uh, ito yung line na pasukan ng hangin simula dito. At ito naman po yung ating, ayan, ito yung ating screw. So tatanggalin natin mga sir itong pilot jet. Okay, so pag tinanggal natin ngayon yung pilot jet, ayan. Okay, so ayan na mga sir, nakita nyo na yung butas. Ay, okay, ayan po yung butas, no? Ang napakalaki po. And kung mapapansin nyo, okay, ayan po siya, yung butas na yan, katapat ng ating screw na ito. Okay, so kapag fuel ang kanyang kinokontrol, paano po natin masasabi na yan ay kinokontrol niya ay fuel kung malayo po? Okay, so nakasagad na po ito, no? Nakasagad po ng uh, sara ito. So ibig sabihin, dapat pag sinagad mo ng sara ito, wala nang papasok na fuel. Okay? So kung titingnan nyo po dito, ang layo po ng kanyang hangganan. At kapag nilagay mo yung pilot jet, Okay, ayan po yan, no? Ayan po yung pilot jet. So walang way para i-restrict niya ang pagpasok ng fuel dahil itong pilot jet po ang magsasabi kung ang magsasabi kung gaanong fuel, gaano karaming fuel ang papasok dito sa ating uh, karburador, no? Ayan. So ibig sabihin, base po dito sa ginawa natin, no, na paghahati nitong karburador na ito, so para sa akin masasabi ko na ito ay air screw. Okay, so tanggalin po natin siya. So ayan po siya, no? Tatanggalin natin itong ating air screw. So dito mga sir, sinabi ko na na ito ay air screw na sa ating karburador. So sure na po ako dito na ito po ay air screw type na karburador. Okay, ayan po siya. Mga sir, ayan, no? So ayan yung butas. Titignan nyo dyan. At ayan po, no? So ayan yung isa. Ayan po yung butas niya dito sa ilalim. At kung mapapansin nyo mga sir dito, okay, nawala po yung kulay gold, no? Nawala yung kulay gold. Sisilipin nyo dun sa butas kung inyo mang nakikita, nawala na po yung kulay gold doon, no? Hindi nyo na matatanaw yung kulay nito doon kasi tinanggal ko na. Okay, pero pag binalik ko ito doon, makikita nyo po yung kulay gold na ito doon. Dahil, yun nga, katulad ng sinabi ko na, na at katulad ng pagpapatunay natin ngayon, ito po ay kinukontrol niya ay hangin. Ano po? Hangin po ang kinukontrol niya at hindi po gasolina. Kaya kapag ito ay iyong sinasara, kapag sinasara mo ito, ang mixture ay mag-re-rich dahil mas puro gasolina na po ang papasok, wala na siyang kasamang hangin, kaya rich na po yung magiging mixture. At kapag ito ay binubuksan mo, no? Uh, binubuksan mo siya ng counterclockwise, ayon. So doon na po siya maglilin, nagmaglilin dahil meron na pong pumapasok na hangin. Okay? So ayan po siya mga sir. So kapag sinara mo siya, sarado na po yan, no? Wala na pong hangin na lalabas at tanging gasolina na lang po galing sa ating pilot jet ang papasok yan. Ayun po yung pilot jet, no mga sir. So yan po yung hangganan niyan, no. So wala po talagang way para i-restrict niya ang gasolina. So hangin lang po talaga ang kanyang nire-restrict. So base dito, ito po ay air screw type na carburetor. Kahit po malapit siya sa manifold. Okay po, no? Sana po ay nagbigay linaw po itong video na ito para sa mga iba nating rider na nagki-claim na kapag ito daw po ay malapit sa manifold, ito daw ay fuel screw. So sana nakita nyo itong video na ito ay magbago na po ang inyong uh, pagtingin pagdating dito sa karburador na ito ng mga one ten. Okay? So kahit na nandirito po yan sa may manifold or dito man sa may airbox, basta nasa side po yan, yan po ay air screw. At ang sinasabi nating fuel screw ay yung mga nasa ilalim. Okay? At matutulis po yun nandirito. So with that, so maraming salamat po sa inyong panonood mga sir. Kung nagustuhan nyo po itong video ay pakishare naman po sa ating mga riders para naman sila ay malinawan. Okay? At paki-like na rin po. At kung bago ka pa lang dito sa channel na ito ay huwag ka nang mag-alinlangan na mag-subscribe dahil marami kang matututunan dito. Dahil dito laging may patunay. Bye-bye!